At doon ko siya nakita. Sa harap ng simbahan, nakatayo, isang pari. Puting sutana, mahaba, gusot. Pero ang pinaka nakakatakot, wala siyang ulo. Nakaturo siya sa akin gamit ang isa niyang daliri. Mabagal pero matibay. Parang sinasabi niya na hindi na ako makakatakas. Magandang gabi po sa inyo. Ako po si Kristin at gusto ko pong ibahagi ang isang karanasan na hindi ko malilimutan habang ako'y nabubuhay. Hindi ko alam kung matatawag ba itong bangungot o katotohanan. Pero hanggang ngayon ay dinadala ko pa rin ang bigat ng gabi ngayon. Noong isang taon, college pa ako noon. Normal na araw lang. May project kami na kailangan tapusin sa bahay ng isa kong kaklase. Akala ko simpleng pag-uwi lang ang mangyayari. Pero hindi ko alam na iyon pala ang magiging pinaka nakakatakot na gabi sa buhay ko. Bandang alas 8 na ng gabi natapos ang project. Hiyang-hiya ako dahil alam kong gabi na at dapat umuwi na agad. Pero dahil sabay-sabay kaming gumagawa, wala akong nagawa kundi hintayin na matapos lahat. Habang naglalakad ako pa uwi, naramdaman ko agad ang lamig ng hangin. Gabi na, halos wala ng tao sa kalsada. Sa isip ko, baka umabot pa ako ng 9 o 10 bago makarating sa amin. May dalawang daan akong pwedeng tahakin. Ang mas maliwanag na kalsada pero mas malayo. At ang mas maikling daan pero madilim at may luma ng simbahan sa tabi. Nagdalawang isip ako. Gusto ko nang makarating agad, kaya pinili ko ang madilim na daan. Habang papalapit ako sa lumang simbahan, Naramdaman ko na agad ang bigat ng paligid. Parang ang katahimikan ay mas malalim kaysa sa dapat. Tila ba lahat ng insekto at hayop ay natahimik. Ang simbahan ay luma na. Bato ang pader at halatang matagal nang hindi napapakinabangan. May bakod na kalawangin at nakasara. Pero rinig na rinig ko ang malutong na pag-ugong ng hangin na parang may humihinga mula sa loob. Napakapit ako sa bag ko. Wala to. Kristin, wala to. Bulong ko sa sarili. Pero ang mga paa ko ay tila bumibigat habang papalapit. At doon ko siya nakita. Sa harap ng simbahan, nakatayo isang pari. Puting sutana, mahaba, gusot. Pero ang pinaka nakakatakot, wala siyang ulo. Ang leeg niya ay itim, parang sinunog, at mula roon ay may usok na lumalabas. Ang mga kamay niya ay nakalawit sa gilid. Nangingitim ang mga kuko. Hindi siya gumagalaw, pero ramdam ko na nakatingin siya sa akin, kahit wala siyang ulo. Parang biglang tumigil ang oras. Hindi ako makahinga. Ang lamig ng pawis ko at halos hindi ako makagalaw. Nang unti-unti siyang humakbang palapit, doon na ako napasigaw at tumakbo. Tumakbo ako ng tumakbo. Kahit hindi ko na alam kung saan ako dadaan. Ang mga paa ko ay dumadagan sa maliliit na bato. At halos matapilok ako sa pagmamadali. Pero ang pinaka nakakakilabot, rinig ko ang yapak niya.
Mabigat, dahan-dahan, pero sumusunod sa akin. Hindi siya tumatakbo, pero nararamdaman ko na kahit anong bilis ko, hindi ako nakakalayo. Diyos ko, tulungan niyo po ako. Halos iyak na ako habang tumatakbo. Pero kahit anong dasal ko, lalo lang siyang lumalapit. Lalo ko naririnig ang mabigat na paghakbang sa likuran ko. Habang patuloy akong tumatakbo, bigla akong napalingon. Wala na siya. Ang madilim na daan ay tahimik ulit. Pero bago ako makahinga ng maluwag, biglang tumunog ang kampana ng simbahan. Isang malakas, basag, at mabigat na tunog. Tila ba galing sa ilalim ng lupa. Doon ko naramdaman na hindi pa tapos. Ang kampana ay nag-echo sa buong paligid. At sa bawat tunog nito, parang lumalabo ang paningin ko. Ang paligid ay nagiging malabo. At ang mga poste ng ilaw ay isa-isang namamatay. Naisip ko, baka ito na ang katapusan ko. Habang naglalakad ako, nanginginig pa rin. Bigla akong narinig ang mga bulong.
Christine, halika rito. Kasama ka na namin.
Parang galing sa lahat ng direksyon. Ang hangin ay dumidiretso sa tenga ko na parang may daan ng mga boses. Takot na takot ako. Halos mabaliw.
Pilit kong tinatakpan ang mga tenga ko. Pero naririnig ko pa rin. At sa bawat bulong, parang may malamig na kamay na dumadampi sa balikat ko. Hindi ko na alam kung saan ako dadaan. Basta ang alam ko, kailangan kong makatakas. Pagliko ko sa isang kanto, akala ko ligtas na ako. Pero nandoon siya ulit. Ang paring walang ulo. Pero ngayon, hindi na siya nakatayo lang. Nakalapit siya, halos ilang dipa lang ang layo. At ang sutana niya ay kumakalog. Parang may hangin na hindi ko maramdaman. Nakaturo siya sa akin gamit ang isa niyang daliri. Mabagal pero matibay. Parang sinasabi niya na hindi na ako makakatakas. Muli akong napasigaw at muling tumakbo. Sa sobrang takot, hindi ko na naramdaman ang pagod. Tumakbo ako hanggang makita ko ang mga ilaw mula sa isang tindahan na malapit sa amin. Napasok ako roon, hingal na hingal, at halos hindi makapagsalita. Nagtataka ang tindera kung bakit ako parang galing sa impyerno sa itsura ko. May pari, walang ulo. Halos hindi ko na masabi ng maayos. Pero imbis na matawa, biglang nanlaki ang mata ng tindera. Tahimik lang siya at dahan-dahan niyang sinara ang pinto. Anak, matagal na naming alam yan. Huwag ka nang dumaan doon ulit. Nakauwi ako ng ligtas. Pero mula noon, hindi na ako dumadaan sa kalyeng iyon. Kahit sa malayo, iniiwasan ko ang lumang simbahan. Pero minsan, sa gabi, naririnig ko pa rin ang kampana. Kahit malayo, kahit walang simbahan na dapat tumutunog.
At minsan, kapag dumadaan ako sa tapat ng salamin, nananaginip man o gising, nakikita ko ang sarili kong naglalakad sa madilim na kalsada. At sa likod ko, may paring walang ulo na nakasunod. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit ako ang nakakita. Hindi ko alam kung bakit ako ang pinili. Pero isa lang ang alam ko. Hindi iyon simpleng kwento lang at baka isang araw, muli ko siyang makita. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.